Morning, good morning, good morning guys. Meron na naman tayong gagayatin na gulay. Ayan, pampataba ng buhay. Ha. Meron tayo guys na may banana tayo, may saging tayo, meron tayong pipino, meron tayong okra, meron tayo guys na carrots, meron tayong lettuce, meron tayong apple at meron tayong orange. Yan yung ating hinanda ngayong umaga at pang merienda at pang almusal na rin. At may nakita ko guys <laughs> ito. Ayan. <laughs> Nakakatuwa. May hubog ng katawan ng girl lalo. Ayan guys. Yan yung gagayatin natin ngayon. Ano, masarap yan sa kaumagahan. Almusal at pang merienda na rin para mamaya. Nakakatuwa go. Daw baywang ng babae, ng chicks. <laughs> Daw baywang. Daw katawan pala ng babae. Yan.
Yan guys, sisimulan natin ang gayat ng lettuce. Ginayat natin dyan. At susundan natin yan guys ng saging. Okra. Ayan, okra ang ginayat natin. At susundan natin yan guys ng orange. Palibutan natin. At carrots. Ayan. At ibudbud natin papaganyan, papaganon. Ayan, banana guys. Ayan. At pipino. Sinama natin guys dyan ng pipino. At yan, may pipino uli, another. At okra ulit. Yung okra natin guys ay bagong kuha natin yung kanina.
Good morning. Yan na guys yung ating nagayat.
Ayan na guys yung finished product natin ng ating mga vegetable at may fruits na rin dyan.
Ano, sarap yan. Ngayong pang-almusal, masarap-sarap.
At yan ay ipapakain natin sa ating mahal na tiyahin.
Yan. Sariwang-sariwa, fresh na fresh.
Yan lang guys at maraming salamat sa inyong lahat.
Ayan guys.
Shout out guys sa inyong lahat at salamat sa inyong panonood.
Nagayat na natin siya at mamaya ay ipapakain natin ngayong umaga guys.
Lagi niyo akong subaybayan sa aking mga videos.
May apple, may okra siya guys na halo.
Please follow, like, and share.
Tapos meron siyang saging, ay okra.
Po, napaka-fresh po ng ating fruits, ng ating vegetable.
Ayan. Kompleto na yan. May pipino.
Napakasariwa guys. Ang sarap. Ang sarap-sarap niyang kapag ng paulit-ulit.
Ayan. Kompleto siya guys. At masarap na pang almusal at merienda ito.
Ganon. Ayan guys.
Ayan. Yan, yan, yan.
Tuwing umaga natin guys ginagawa yan.
Sarap-sarap.
Lagi tayong nagagawa ng ganyan tuwing umaga. At masarap at pampalasa na rin guys yung may mansanas, merong carrots, merong okra na bagong pitas, merong pipino, merong orange, meron siyang lettuce, pinagsama-samang lakas at sarap.
Sarap na sarap yarn.
Yun lang guys at maraming salamat sa inyong lahat.
Sarap yarn.